Desolation. Balik nga, babalik te. Balik, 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 balik. Te, te, takbo! Oh my God!
Ano?
Ilalabas dapat eh, pag ano.
Ba't wala?
Disconnect ako!
Ayan.
<laughs> Ayan na.
Wala, naglo-load pa lang ako.
Nasa cutscene na ako, te.
Parang ay na, cutscene na. Ang lag. Nakahiga.
Ba't nakahiga ka?
Nakahiga.
Ba't ganyan yung pwesto mo? <laughs>
Ba't ako nakahiga? Hindi ka ba nakahiga?
Nakadapa.
O diba? Ikaw din naman pala. Ba't di ako tumatayo?
Chapter one.
Ba't di ako tumatayo? Ay no. Hala, ikaw rin naman, te. Kung makasalita ka.
<laughs>
Wait, eh. Aanuhin ko lang yung control. Ayun. Ah.
Ano to, te? Alam ko based to sa webtoon eh. Yung ano, pauwi siya, tapos may nakita siyang halimaw. Hinahanap yung anak niya.
Paano?
Hala.
Paano tumakbo? Alam ko, hindi ko alam kung paano tumakbo.
Di mo pin, di mo tinignan yung ano, controls kanina?
Hindi.
Um,
Tapos, uh, naglalag ako. Ayan.
naglo-load pa kasi, hintay mo. Nakakatakbo ka ba?
Paano tumakbo?
Pindutin mo yung mga button dyan.
Jump lang alam ko, te. Yun na yun. Okay na yun? Ay, okay na.
Anong button?
L, ay, L three.
Ha? Ano ba yan? Ayan.
Basta. Aray ko, natumba ako.
Te, tatakbo tayo dito, alam mo, di ba?
Paano, paano dumapa? Ayun, circle.
Parang ang scary, te.
Saan tayo?
Sa may ano.
Wait lang, wait lang, wait lang, wait lang, wait lang. Ang baba ng sensitivity.
Saan ka? Sa may kalsada tayo, di ba?
Ba, ayun yung nakikita ko eh. Ay!
<laughs>
Dapat nirecord ko to.
Naka-record nga. <laughs>
Ay, hello. Wow.
Kanina ba tayo naka-record?
Asan ka?
<laughs> Ito sa likod mo.
Okay.
Ang cute ng flashlight natin, te, cellphone.
Bagay ko umikot kayo, nakakatakot. Dito ba?
Yes, tas sasakbo tayo, di ba? Baka namamatay ka, te. Ayan.
Mouse and controller ako. Carry to. Moment na pag-iikot.
Ang scary, te. Ayoko na.
Ayun na siya, ayun na siya, ayun na siya. Ready ka na ba, te?
Tatakbo tayo, te. Pabalik, ah. Ay, gaga ka! Ayoko na.
Ready na ako, te. Ready na ako, te. Ready na ako, te.
Ba't kasi nagsinungaling si Tanga?
Ano sasabihin niya? Nasa, nasa sa atin yung anak niya.
Nakabulsa. Saan ba tatakbo? Ba't di pa tayo tumatakbo? Te? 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 Te?
Takbo na, te.
Te?
Takbo na. Takbo na, te.
Ah.
Takbo na, te! Takbo na! <laughs> Ay! Ay! Te, takbo! Ay! <laughs> Oh my God, ang dilim! <laughs> Ang dilim! Te, kakanan na, kakanan na maya-maya.
Te!
Ah.
Iwanan mo ako!
Te!
I died!
Te! Oh my God!
Okay. Paano ba mabuhay dito sa The Deep? The Deep?
Magkahiwalay ata tayo, te.
Oo nga eh, nag, naging ano siya, single player kinikilig. Ito na naman tayo sa ano.
Ayoko na, nak. <coughs>
Hindi ko gets talaga. Tumatakbo.
Visit na to.
Ala, naging vent.
Ayaw.
Ayan, nasa may salamin part na ako.
Ayan. Ah! Ano yan?
Ala, anyari?
Get me out.
What happened to me?
Ano yun? I died.
Ano nangyari sa'yo, te?
Te, nangingilabot ako, grabe.
Na ano ako? Nasaan ako? Ano nangyari?
Yun na yun?